Ito eh. Yung tungkol sa transparency at accountability sa habang pinag-uusapan ng 2026 budget, meron pala kayong Senate Concurrent Resolution number 4 na pinagtibay. Ano po ba ito at paano magiging transparent ang pagpapasa ng budget?
Ayun nga, gumawa ng Concurrent Resolution number 4 na kung saan ay nilalayon na para sa ganon mapaigting ang transparency at saka accountability. May kinalaman sa paglalatag ng national budget para sa susunod na taon, 2026. Ay inakala ng Senado na sinuportahan ko ito ah. Kaya lang, siyempre, kinakailangan ilatag pa rin yung practical na mga consideration kung paano matutupad yung adhikain na yon. Kasi gusto nilang i-involve yung publiko sa pag-access ng impormasyon, lalo na yung participation sa budget process. So sa akin lang, from practical standpoint, sabi ko, okay ako dyan. Kaya lang, baka ako sabihin ng tao, kayo naman eh, kaya nga namin kayo binoto kayo, yung representatives namin eh. Sa dami ng problema namin araw-araw, sa pagbabalikat ng ating mga pamilya, bawat isa sa atin ay may pamilyang binabalikat, pinoproteksyonan, sinisinop. Pati ba na yung paglalatag ng budget, kaya kami nag-elect, naghirang kami o, mula sa mababang kapulungan hanggang sa mataas na kapulungan. Kayo po ang nandyan, inaasahan namin na magtatanggol po sa kapakanan namin, lalong-lalo na po yung pag-uusap tungkol sa paggamit ng ating pondo. Okay ba, mamaya, ganun ang sabihin nila sa atin.
Yes.
Ano po ba yung magagawa namin na hindi nyo kayang gawin? Public access eh, di ba?
Aha.
Ibig ba sabihin ka ako, <clears throat> pag humingi tayo ng impormasyon, hindi na tayo bibigyan. Pero yung taong bayan, pag silang humingi, bibigyan. Participation, halimbawa, nandun na ako. Siguro, hindi yung general public. Siguro yung may mga kakayanan na makialam na nanggaling sa public at large. Halimbawa, yung akademya, academe, ano, yung mga may kinalaman sa mga financial reports, yung mga ganyan, yung mga CPA, di ba? O yung mga grupo na talagang nagbabantay sa kapakanan ng transparency. Siguro yun lang. Pero yung public at large, gaano kasi naglagay ng parang may website, kailangan daw eh, doon mayroong platform na kung saan papasok lahat ng mungkahi, lahat ng suwestyon, lahat ng komento. <laughs> Palagay mo na lang na 100 million na 100 million na papasok diyan. Paano natin ibebet?
Sabog,
At paano makakaasa na ilan ba talaga ang tatanggapin? Gaano karami? So, yun lamang pag-screen, yun lamang pagsusuri ng halos 10 milyon, halimbawa, 10 milyon na lang.
Na feedback na ibinigay sa atin. Baka mamaya di natin nabigyan ng pansin, magagalit. Eh kayo naman, nag-open kayo kunwari ng isang bintana para sa amin na kung saan eh, kami po pwedeng direktang magsusog, kami pwedeng magmungkahi sa inyo. Wala naman eh, Consuelo di Bobo lang pala eh.
Wala naman. Kunwari lang.
Di ba?
Oho.
Katulad ka ako nung nangyari nitong 2025 budget. This is the most anomalous and scandalous budget ever concocted by the Philippine legislature in modern history. Isip-isipin mo ako. 12 pahina. Kinabibilangan ng halos 28 blanko.
Blanco.
Hanggang ngayon, kaya nga tayo napunta sa Korte Suprema, kino-question yung validity ng 2025 budget. Kasi nung ibigay na sa Pangulo, enrolled budget na, nandun na eh.
Aha.
Pero nung nandun sa amin, nung ibigay ka ako yung BICAM report, by email pa binigay yon.
May mga blanco pa.
Eh, yun lamang, paano babasahin yung mahigit na 400 pages?
Sa dami.
Pero doon sa bandang huli, nakita ko yung mga blanco. Pero ang tanong hanggang ngayon, sino ang nag-fill up ng blanco at anong figura ang inilagay?
Ayun.
Sino ang nag-authorize? Isip-isip. Sana man lang kako kung merong isang natirang isang pahina doon, lahat po ng nakita niyong blanks, ito po yung mga katapat na ilalagay.
Aha.
O, halimbawa, from page X, ito po ang ilalagay. Page ganito. Ibig sabihin, <clears throat> ay talagang inorderan yung at talagang nagkaisa na ito ang ilalagay sa mga blanco lang kaya nagmamadali tayo, pero ito po ang ilalagay ng mga material particulars.
Aha.
Wala po yun eh. Ngayon, ang tanong, sino po ang nag-authorize na maglagay na <laughs> sino? Paano niya na saan nakuha yung ilalagay? O yun po, paano? Naintindihan ko kako yung ano, yung kawastuhan ng inyong hangarin na maging transparent tayo. Pero bago tayo mapunta ron, tayo mismo ang magbabantay. Di ba?
Oho, tama. Oo, Oo.
Ayaw ko na lang sabihin, sa Senado eh, hindi kayo kumibo, nakapirma kayo lahat, eh, hindi kayo kumibo eh. Kasi kung kasama ako doon, teka muna ba, ano ba ito?
Ba't may mga ganito?
Oo. Yun lang naman ang pinagtalunan. Pero ako, suportado ko yung hangarin sapagkat mabuti naman, eh, mapaigting natin ang transparency and accountability dahil pera ng tao yan eh.
Aha, Oo. Eh, ang isa pa, Sen, na nasubaybayan natin ay yung tungkol sa yung mga batang nakakagawa ng krimen. Kaya lang, ito'y matagal na usapin eh, na hindi nakukulong kasi nga meron tayong batas eh, na ang mga bata ay hindi ko kasi kabisado kung ilang taon eh. No?
Baka binabanggit mo yung privilege speech ni Senador Robin.
Aha.
Totoo yun, tumayo nung, kailan ba yun? Miyerkules ba yun?
Aha.
Na kung saan ay Inihayag niya yung kanyang mga personal na nakita. Halimbawa kanya, nung ako'y dumalaw sa Bicol Region, ay meron pong isang batang babae, 10 taon eh, ang pagkakasabi niya. Ang parang ang sumalbahe sa kanya ay 13 years old, parang may 12, merong 16, merong 15. Halo-halo. Ang ano po eh, nung tatanungin ko po sila, ang masakit, masakit po ang loob ko eh. Wala pa akong karapatang magtanong pa. Magtatanong lang ako sa kanila. Senador po ako, hindi ko pala kayang tanungin. Personal ko lamang po namang hangarin. Tatanungin ko, bakit nyo nagawa itong ganito?
Oho.
Ay, hindi pala pwede, sabi niya gano'n.
Sabi niya, ano?
Parang merong batas na nagsasabi na huwag nyo silang huhusgahan, huwag nyo silang lalapitan kasi mga minor de edad yan. So nabanggit niya tuloy,
Oh. Oo.
abay, hindi po nyo kami pwede, meron silang dala-dala sa bulsa nila na birth certificate eh. Na nagsasabi, ako po ay 15 years old or even below 15 years old.
Ready.
So nagagamit nila yon at meron yatang nagsabi sa kanila, kaya napapakasangkapan sila sa mga sindikato na sila yung parang kinukuha nila na pangunang gamit para sa ganun ay makagawa ng paglabag sa batas kasi alam ng pulis na hindi mo pwedeng hulihin yon. Hulihin mo siya kung nagagawa nga ng isang heinous crime, ngunit dadalhin mo sa bahay pag-asa. Ito yung rehabilitative na bahay nila, pero sinabi niya rin na hindi po kanya marireforma yung bata doon eh. Hindi naman po kumpleto yung mga nandun. Wala naman pong ganito, walang ganyan, walang ganyan, walang ganyan.
Mm.
So, pagkatapos niyang magawa yon, ang katapat lang po ba niya kanya ay isang taon na pagkakapiit, hindi naman piitan po yun na kagaya ng mapaparusahan para makilala niya yung kanyang nagawa. Hindi po eh.
Parang rehabilitation center.
Sa ako po ay nagmumungkahi kanya na ibaba po natin sa 10. Sabi niya.
10 years old.
Oo, kasi yung nga sinasabi niya, mga 10 ang gumawa at ginawan ng kasalanan.
Mm. Mm.
Sa mga heinous crime lang po naman ang sinasabi ko, hindi po pangkaraniwang mga ano ito eh.
Ay, hindi yung oo.
Ito po yung mga nakaririmarim, sabi niya, kasuklam-suklam na mga ano eh, na mga krimen.
Mm.
Eh, marami po kung may sasaysay sa inyo. O de, may tumayo rin nag-interpellate sa kanya. Yung tumayo ay si Senador Kiko na siya yung may akda ng batas na kung saan ay ang minimum criminal responsibility ay 15 years old.
Mhm. Author. 15, mm.
So ang sabi naman niya, eh, hindi naman sa walang parusa. Totoo nga niyan, eh, pati magulang, pati ganyan. At yun nga, meron naman silang Ilalagay sila sa bahay pag-asa, sa pag-asa na <laughs> sila ay mareforma roon, ganito, ganyan, ganyan. Ibig sabihin, hindi naman po sinasabi na wala silang ni katiting na pananagutan, sila ganito, ganyan. Kaya lang pinipilit niya na, oo nga po, pero hindi yun ang katapat.
Doon sa ginawang krimen.
Nagiging ano na sila, nagiging na-embolden na sila nang dahil sa kanilang pagkakaintindi na kapag 15 years old and pababa ka, ay hindi siya kakauli. Kasi po nung kakausapin ko lang sila, o kay mga pulis lalapitan, oh, chief, ha? Minor de edad ako, yung kapag ako'y ginalaw niyo, babalikan ko kayo. Ganun pa yung sinabi. Eh, bata po yun, eh, ganun pang magsalita. So, hindi po na reforma. Yan ang pinipilit niya. So, nung ako na may magkaroon ng pagkakataon, dahil pinayagan niya ako makapagtanong ng konti, may pahayag ko sa kanya, alam mo, Senador, sabi ko, ang modern approach ngayon eh, hindi na kako binibigyan kung anong gulang eh.
Aha.
Kasi kung titingnan mo kako yung naunang batas na sinasabi mo na dapat amyendahan natin, nagsimula yan doon sa charter ng United Nations eh. Na doon hindi naman sinasabi kung 15, kung 10, kung 8, kung 7, ano, wala sinasabi.
Ah, okay.
Walang age eh.
Aha.
Ang modern approach ngayon, kinakailangan ang maging pamantayan, hindi yung edad. Kung hindi kailangang malaman ng husgado na yung bata na gumawa nun, ano man ang edad niya, ay meron na siyang discernment.
Oo. Ayun.
Discernment, ito yung pagkakaunawa niya sa pagitan ng mali at saka yung tama.
Hindi na siya inosente.
Hindi, alam niya eh.
Oo, alam na niya.
Pag tinanong mo siya, siyempre, i-interviewin mo, bakit mo ginawa ito? Yung pagsagot niya pa lang, makikita mo, spontaneous siya.
Oo.
Meron siyang discernment. Yung paraan ng pamamaraan na ginamit niya para isakatuparan yung krimen, alam pa niya eh.
Naintindihan niya.
Pati consequence sa lipunan, alam niya.
Oo.
Ano sabi ng Korte Suprema doon sa guideline na yon? Meron siyang discernment.
Oo.
Ibig sabihin, kahit 8 kako, kahit 7, kung meron siyang, basta kailangan tayo at maaari tayo mag-contribute kahit konti lang.
Ayan. Basa po muna tayo ng Vox Populi, pero Ayan, yun nga ang sabi nila eh.
Kailangan, nandiyan naman si Senador Marcoleta. <laughs> Alam mo, napakalaki po ng responsibilidad na ito. Kakayanin po natin, bakit hindi? Ngunit lahat po ng mamamayan na interesado para po ma-address natin ang katiwalian, lalong-lalo na po yung talagang malala na at malaganap na katiwalian.
Ayan.
Lahat po kayo, walang maliit na tao rito, walang malaki.
Walang mayaman, walang maitim, walang maputi, lahat po kayo. Lahat ng merong karanasan, lahat ng merong pong maitutulong. Marami po kayong makukuhang litrato, kaya ulit-ulitin ko po ito. Gamitin po niyo yung mga cellphone ninyo. Gamitin po ninyo. At ipadala po dito sa Ganang Mamamayan at bahala na po si Nelson at saka si Jen na iparating po sa aking opisina. Napakalaki po ng tulong na yan. Maniwala po kayo sa akin. Hindi ko po kakayanin ako lang mag-isa. Kailangan ko po ang buong bayan para sa pagganap po nitong napaka-challenging na ito na tungkulin.
Ayan. Resulta na po tayo ng ating Vox Populi. Kailangan bang bigyan ng emergency powers ang Pangulo para matugunan ang problema sa baha? Nagsabi ng oo, 5%. 5%. Nagsabi ng hindi, 95%. Sen, may mga